Lumaki sa Maynila si Mildred, ngunit nakapag-asawa siya ng taga-probinsya. Mabait at masipag ang kanyang asawang si Efren. Lahat na yata ng klase ng trabaho sa Maynila ay pinasok na nito. Araw-araw itong wala sa bahay at naiiwan lamang si Mildred. Sa totoo lang ay nababagot si Mildred sapagkat sa pagkaabala ni Efren sa trabaho ay minsan na lamang nila nagagawa ang bagay na iyon na paborito ni Mildred. Madalas ay bagsak kaagad at tulog pagdating ng bahay si Efren. Wala rin itong day off, kung kaya ay naiipon ang pagod nito sa buong linggo at sa gabi lamang nakakapagpahinga. Hanggang isang araw ay lumuwas sa Maynila ang nanay at ang tatay ni Efren. Noon lamang nakilala ni Mildred ang kanyang mga biyenan. Mabait ang kanyang biyenang babae na si Nanay Pasita. Habang ang asawa naman nitong si Tatay Sidro ay mukhang mahirap pagkatiwalaan. Alam ni Mildred na masama ang pag-isipan ng hindi maganda ang ama ng kanyang asawa. Ngunit hindi niya mapigilan, lalo pa at kadalasan ay nahuli niya ang matanda na nakatingin sa kanya. Nasa 60 years old na yata ang edad ng mag-asawa, kung kaya ay naaalibadbaran si Mildred sa tinging palaging ginagawad ng kanyang tatay Sidro. Marami na itong puting buhok, ngunit batak yata sa trabaho ang katawan nito, kung kaya ay malalaki pa rin ang mga braso at binti ng matanda. Medyo kulubot na rin ang balat nito na iniisip ni Mildred na madampi sa kanya ay naninindig na ang kanyang balahibo. Ayaw man niyang isipin ang ganoong mga bagay ay hindi niya alam kung bakit patuloy pa rin iyong pumapasok sa kanyang maruming utak. Madalas ay tatlo lamang sila sa bahay at nagtatrabaho nga ang kanyang asawang si Efren at minsan ay ginagabi na nga sa pag-uwi. Nagluto noon si Mildred sa kusina nang maramdaman niyang may mga yapak sa kanyang likuran. Hindi iyon nilingon ni Mildred sapagkat baka ang nanay Pasita niya lamang iyon. Nagtagal ang tao sa kanyang likuran nang hindi man lang naramdaman ni Mildred na umalis na ito roon, kung kaya sa pagkakataong iyon ay lumingon siya. Kaagad siyang naasiwa nang malingunan ang tatay Sidro niya habang titig na titig sa kanya. Isang maiksing short lamang ang kanyang suot, kung kaya ay lantad sa matanda ang kanyang mapuputing binti. Nakatingin na siya't lahat dito ay hindi pa rin matinag ang matanda. Para bang sinisipat siya nitong maigi sa hindi malamang dahilan.
Tay, ano po yung tinitignan niyo? Untag niya rito, kung kaya ay napaangat ito ng tingin at tinignan siya na parang walang nangyari. Ngumiti pa nga ito sa kanya ng nakakaloko at humakbang na palabas ng kusina. Naiwang naiirita si Mildred sa inasal na iyon ng kanyang biyanang lalaki. May pagkabastos pala ang tatay ni Efren. Tanghalian na kung kaya ay naghain na si Mildred. Lumabas pa siya sa bahay nila nang hindi niya mahanap ang kanyang mga biyanan. Naabutan nga niya ang nanay Pasita niya na nagwawalis ng likod bahay at naroon din ang asawa nitong si Tatay Sidro. Nahinto yung pinag-uusapan ng mga ito nang siya ay makita. Niyaya na nga niya ang mga ito nang sila ay makakain. Pumasok si Mildred sa loob ng bahay at naramdaman ang pagsunod sa kanya ng biyanang si Tatay Sidro. Lumingon siya at sinabi ng nanay Pasita niya na mauna na lamang daw sila sa loob at tatapusin muna nito ang kanyang ginagawa. Narating nila ang mesa kung saan nakahain na ang mga pagkain kanyang niluto. Ngunit nagdahilan muna siya at pumasok sa kwarto nilang mag-asawa. Naiinis siya sa ngiting nakapaskil sa mga labi ni Tatay Sidro. Ang tanda-tanda niya pero mukhang napakahilig pa. Tss, ako pa talaga. Hindi na nahiya. Bulong ni Mildred at pasalampak na naupo sa kanilang higaan. Talagang nabubwisit siyang nakilala niya ang kanyang biyanang lalaki. Kinagabihan ay ginawa ni Mildred ang kanyang nakasanayan, ang hintayin ang pagdating ng kanyang asawa doon sa labas ng kanilang bahay. Nakapagluto na rin naman siya ng hapunan nila at pinauna ng kumain ang kanyang mga biyanan. Gusto niyang ikwento kay Efren ang ginagawang pagtitig sa kanya ng tatay na to. Ngunit naisip ni Mildred na baka pag-awayan lamang nilang mag-asawa ang bagay na iyon. Total, hanggang tingin lang naman sa kanya ang kanyang biyanang lalaki at naroon din naman ang asawa nitong si Nanay Pasita. Eksaktong 9:00 ng gabi ay dumating si Efren. Nakaramdam na ng gutom si Mildred, ngunit tiniis niya makasalo lamang sa pagkain ng asawa. Ngunit pagdating pa lang ay dumiretso na ito sa kanilang silid at sinabing nakakain ng araw ito. Bahagya namang nainis si Mildred at kumain na nga siyang mag-isa. Pagkatapos kumain at maghugas ng kanilang mga pinagkainan, ay pumasok na nga siya sa kanilang silid. Labis siyang nangungulila sa kanyang asawa, kung kaya ay hinalik-halikan niya ito. Ngunit mahimbing na ang tulog ni Efren at ni hindi man lang nararamdaman ang kanyang pangangalabit. Buisit!
Bulong ni Mildred at padabog na nagtalukbong ng kumot. Kung kailang ginaganahan siya, ay ganoon pa rin ang nangyayari. Hindi na nagbago. Paano naman siya? Paano naman ang pangangailangan niya bilang asawa? Halos 2 buwan nang hindi nila ginagawa yon. Punong-puno na talaga si Mildred, ngunit wala siyang magawa, kundi ang abangan ang pagsapit ng 4:00 ng umaga. Ganong oras kasi ay hindi makatanggi si Efren sa kanya. Kadalasan ay ganong oras din itong ginaganahan. Kung kaya pagsapit na pagsapit ng 4:00 ng umaga, ay ginising ni Mildred si Efren. Nagbabaka sakaling pumayag na ito na gawin nila ang bagay na iyon at masyado na siyang nananabik. Ngunit ayaw pa rin gumising ni Efren at sa halip ay tinalikuran lamang siya na to. Muntikan nang pumalatak sa inis si Mildred at nanggigigil sa ginagawang pagtanggi sa kanya ng kanyang asawa. Umiinit na yung pakiramdam niya at sigurado siyang hindi mawawala iyon kapag hindi niya yun nailabas. Paulit-ulit na lang ang mga nangyayari. Mabigat sa loob na gagawin ni Mildred ang gawaing bahay. Magluluto, maglalaba at maglilinis. Wala na yung excitement sapagkat alam niyang kapag umuwi si Efren ay hindi pa rin siya nito pagbibigyan. Gaano ba kapagod ang asawa niya at hindi na nito magawa sa kanyang obligasyon nitong siya ay pasiyahin? Minsan, nais talaga niyang sabihin dito ang mga hinanakit niya, ngunit ayaw niya ng away, kaya mas pinili niyang manahimik na lamang. Mildred, ilang taon na rin kayong mag-asawa ni Efren, ngunit bakit hanggang ngayon ay wala pa rin kaming apo? Nagagalak pa naman ako makarga ang mga magiging apo ko kay Efren habang malakas pa ako. Untag sa kanya ni Nanay Pasita habang kumakain sila ng agahan. Saglit na nahinto si Mildred sa pagsubo ng kanin at ito ay nag-isip. Bakit nga ba? Bakit nga ba wala pang balak si Efren na magkaanak sila? At hindi ito nagmamadaling makabuo sila? Hindi na nagawa pang sumagot ni Mildred at nginitian na lamang si Nanay Pasita. Silang dalawa lang ang kumakain ngayon sapagkat tulog pa si Tatay Sidro. Mabuti na rin yun at baka hindi makapagpigil si Mildred at kay Tatay Sidro niya mabunton ang kanyang init ng ulo. Mabilis namang lumipas ang oras. Papagabi na at kasalukuyang naliligo sa banyo si Mildred. Katabi lamang ng kusina ang banyo at nakaramdam si Mildred ng matinding init at nanlalagkit na rin siya sa buong araw sa gawaing bahay. Nakasanayan na kasi niya ang maligo ng ganoong oras. Sarap na sarap si Mildred sa malamig na tubig sa kanyang katawan nang maramdamang tila may mga pares ng mata ang nakamasid sa kanya. Lumingon siya at nakitang bahagyang nakaawang ang pintuan na kanina lamang ay sinigurado niya nakasara yun.
Isinara niya yon at muling bumalik sa paglilinis ng kanyang katawan. Nag-shampoo na rin siya at bahagyang binilisan na ang pagligo nang sa ganon ay makatapos na nga siya. Ilang minuto pa nga at tapos na si Mildred sa paliligo. Pinatuyo niya ng tuwalya ang kanyang katawan at akma na sanang magbibihis nang mapansing hindi pala siya nakapagdala ng damit sa loob ng banyo. Wala tuloy pagpipilian si Mildred kundi ang balutin ang katawan ng tuwalya. Lumabas na siya ng banyo at bumungad sa kanyang harapan si Tatay Sidro na nakaupo sa upuan kung saan nakaharap sa pintuan ng banyo. Pansin ni Mildred ang paninigas ng katawan ng matanda, ngunit nanatili siyang tahimik at pumasok na sa silid nilang mag-asawa. Hindi kaya ang kanyang biyenan ang nanunood sa kanya kanina? Hindi kaya ito rin ang bumukas ng pintuan? Sa isiping iyon ay hindi alam ni Mildred kung ano ang kanyang nararamdaman. Naiinis siya, ngunit sa isang banda ay tila ba nagalak siya. Pilit niya yung winaksi sa kanyang isipan at nagbihis na lamang ng damit. At kagaya ng mga nakalipas na gabi, ay 9:00 na naman ng gabi nakauwi si Efren. Hindi na ito hinintay ni Mildred at baka madismaya na naman siya kapag sinabi ng asawa na ito ay nakakain na. Nauna na rin siyang nahiga sa kanilang silid at hindi na nag-expect pa ng kung ano-anong bagay na maaaring maganap sa pagitan nila ngayong gabi. Nasasanay na rin naman siya sa ganun. Hindi niya alam o siguro ay nagtatampo lamang siya sa asawa. Nagkunwari na siyang tulog at hindi na gumalaw pa habang nakatalikod sa gawin ng asawa. Batid niyang pagkabihis nito ay matutulog na rin naman to kaagad. At hindi nga nagkamali si Mildred sapagkat ilang saglit lang ay naramdaman niyang nahiga na nga si Efren sa kanyang tabi. Maingat nitong hinila ang kanyang kumot at saka sumukob doon. Pilit na ipinikit ni Mildred ang kanyang mga mata nang sa ganon ay makatulog na nga siya. Hanggang sa maramdaman niyang hinalikan siya ng asawa sa punong tenga at bumaba ang halik nito sa kanyang batok patungo sa kanyang leeg. Muling nilukob ng init si Mildred sapagkat ilang buwan din niyang hindi naramdaman ang ganoong pakiramdam. Hindi na niya nagawang magkunwari pang tulog at hinawakan na ng kanyang asawa ang batok. Naghalikan sila sa labi at mabilis naman na sumampa si Efren.
Tila ba ay sabik na sabik si Mildred. Bukod doon ay namimiss na rin niya ang kanyang asawa. Sa sinabi na nga niya ay ilang buwan nilang hindi nagagawa ang bagay na iyon. Mabilis sa mga pangyayari. Sa isang iglap lang ay nagawa nila ang bagay na iyon. Nang una ay galak na galak at halos hindi makapaghintay si Mildred. At nang tuluyan na silang nag-isa ay pakiramdam ni Mildred na gusto pa niya na mas higit pa doon. Ilang minuto lang ay naramdaman ni Mildred na narating na nga ni Efren ang rurok. Hindi na nga ito gumalaw pa at tila pagod na pagod. Tinapik-tapik ito ni Mildred, ngunit hayon ang kanyang asawa at mukhang natutulog na. Bitin na bitin naman si Mildred. Muli itong tinapik ni Mildred, ngunit hindi na talaga ito nagising at mukhang pagod na pagod. Naiiritang pilit na umalis si Mildred. Asar na asar na tinignan niya ang kanyang asawa sa kama. Hindi man lang siya nito tinulungan makatapos at siya ay tinulugan. Mainit pa ang pakiramdam ni Mildred at pakiramdam niya ay hindi mahupa-hupa iyon. Nakailang buntong hininga rin siya bago napagdesisyonan na mahiga na lamang sa kama at matulog ng nabibitin. Maagang nagising si Mildred at tumungo sa likod bahay. Masama pa rin ang loob niya kay Efren, kung kaya ay hindi na siya nagpakita pa rito nang umalis ito papuntang trabaho. Buong akala niya ay magagamot na siya kagabi, ngunit mas lalo lang yata siyang magkakasakit. Hinabala niya ang sarili sa pagwawalis at hindi pinansin ang matandang kanina pa nakasilip sa bintana ng silid ng mga ito. Ganyan lang, magpapakabusog kasi Dro. Kung tinutulungan siya ng asawa niya, ay dapat lang na mabitin din ang tatay na to sa kanya. Lantaran naman kasi ang tatay ni Efren na hindi man lang nahihiya. Pinag-igihan pa ni Mildred ang kanyang ginagawang pagwawalis. Manigas sana ito. Oo, nagre-rebelde na si Mildred. Sino ba namang asawa ang magtatagal sa ganoon lamang na hindi na siya napapasaya ng kanyang asawa? Ang unfair naman yata nun. Pagkatapos niya itong pasayahin, ay tutulugan siya at tiyak niyang ilang buwan na naman bago mangyari ulit yun. Mildred, masyado mo yatang nililinis yung likod bahay. Kanina ka pa nagwawalis dyan. Halika na at kumain na tayo. Ako na muna ang nagluto ng agahan natin ngayon. Biglang sulpot ni Nanay Pasita sa kanyang likuran, kung kaya ay napatingin si Mildred sa gawin ng kanyang biyenang lalaki. Nabatid niyang nasa bintana pa rin at nakasilip. Nakita niyang naroon pa nga ito at nakangiti na naman ng nakakaloko na para bang ito ay tagumpay.
Tahimik na tumungo na lamang si Mildred sa pagkainan at naupo na sa kanyang pwesto roon. Ilang saglit lang at lumabas na si Tatay Sidro at naupo sa tabi ni Nanay Pasita. Kung sana ay nagmana lamang si Efren sa tatay na to, ay sigurado si Mildred na mahilig din sana sa ganoong bagay si Efren. Eh saan nga ba ito nagmana? At kung kailan lamang nito maalalang gawin, eh tsaka lamang gagawin ang bagay na iyon. Napaangat ng tingin si Mildred nang maramdaman ang magaspang na bagay na humahagod sa kanyang paanan. Bahagya niya iyong sinilip sa ilalim ng lamesa at nagkunwari pang nalaglag ang kanyang kutsara at nakitang mga paa pala iyon ng kanyang biyanang lalaki. Sinipa nito ang kanyang paanan na para bang may pinapahiwatig. Kung sa ibang pagkakataon ay baka nabulyawan na ni Mildred ang matanda sa ginagawa na to. Dahil nagre-rebelde pa rin ang kanyang kalooban, ay hinayaan niyang matanda sa ginagawa nito at napangiti pa rito. Siyempre, hindi niya yun pinahalata sa Nanay Pasita ng kanyang asawa. Silang dalawa ng matandang si Sidro ang nagkakaintindihan. Matapos ang pagkain, ay muli nang tumungo si Mildred sa likod ng bahay. Doon malamig sapagkat marami ang mga punong mangga. Mababawasan ang pagngingitngit ng kanyang kalooban. Sinadya niyang dalhin doon ang isang upuan nila sa kusina upang may maupuan siya roon. Imbis na mainis sa ginawa ng kanyang biyanang lalaki, ay natawa pa si Mildred. Ano kaya ang gusto niyang mangyari? Sa isip niya, at saka tumingala sa maliit na bunga ng mangga sa kanyang ibabaw. Naisip niya na baka naman may gustong mangyari ang kanyang biyanang lalaki kaya ganun. Sa isiping yun, ay katakatakang biglang uminit ang pakiramdam ni Mildred. Bigla siyang na-excite sa mga senaryo na nasa kanyang imahinasyon. Mapupunan kaya nito ang kakulangan ng kanyang asawa? Kung oo pala ay bakit hindi? Wala nang mas mahalaga pa kay Mildred kundi ang maranasan muli ang bagay na iyon. Kung hindi iyon kayang ibigay ng kanyang asawa, ay tiyak na kaya itong ibigay ni Sidro. Batid ni Mildred na nababaliw na nga siya. Ngunit anong magagawa niya kung iyon lamang ang makakapagpasaya sa kanya? Batid niyang kabaliwan ang pumatol dito. Ngunit tila ba ay sabik na sabik siya at nakapagpasya na nga siya. Mamayang gabi, kapag wala pa talagang gana ang kanyang asawa, ay papatulan niya na nga ito. Bahala na, ang importante ay muli niyang marating ang paraiso.
Sumapit na nga ang gabi at himalang maagang umuwi si Efren. Nagkasabay rin silang apat sa pagkain. Iba ang naglalaro sa utak ni Mildred habang nag-uusap si Efren at ang nanay na to. Sana nga ay maging masaya siya sa piling ni Efren mamaya. Nang sa ganun ay hindi niya na kailangan pang pumatol kay Sidro. Nauna nang pumasok si Mildred sa kanilang silid at nag-ayos ng kanilang higaan. Kalahating oras din yata ang paghihintay ni Mildred bago pumasok sa kanilang silid ni Efren. Bagong ligo ito, kung kaya ay lumaki agad ang pag-asa ni Mildred. Magbibihis na sana ang kanyang asawa nang lapitan ito ni Mildred at niyakap mula sa likuran. Mahal, tinulugan mo naman ako kagabi. Please naman oh, bumawi ka naman. Paanas na bulong ni Mildred sa asawa, ngunit kinalas nito ang kanyang mga braso na nakayakap sa bewang na to. Pagod ako, kaya maaga akong umuwi. Hayaan mo naman ako makapagpahinga. Asik nito sa kanya, na kinainit naman ang kanyang ulo. Makapagsalita ka, akala mo pinapasaya mo ko gabi-gabi? Hoy, pagod na rin ako. Pagod na rin ako sa pagkabitin. Yan ang hirap sa'yo eh. Pagkatapos ka na at kontento ka na, ay hindi mo na ako iniisip. Obligasyon mo yun, Efren. Huwag kang magtaka kapag hinanap ko yun sa ibang tao. Napuno na si Mildred, kaya naman nasabi niya iyon. Eh di hanapin mo. Wala namang problema sa akin eh. As long as asawa pa rin kita. Hindi ako madamot, Mildred. Marunong ako mag-share, lalong-lalo na kapag asawa ko. Hindi makapaniwala si Mildred sa narinig na sinabi ng kanyang asawa. Share? Anong tingin nito sa kanya? Laruan o pagkain na pwede nitong i-share? Ang kapal naman ng mukha na to. Tiimbagang na lumabas si Mildred sa kanilang silid. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. At hinayaan naman siya ng kanyang magaling na asawa. Oo nga at mabait ito, pero hindi alam ni Mildred ang ganoong ugali ni Efren na kaya pala siya nitong ipamigay. Tumungo si Mildred sa likod bahay at doon naupo sa upuang naiwan niya roon kanina. Magulo ang kanyang utak at nais niyang magsisisigaw sa galit, ngunit hindi maaari at baka marinig pa siya ng kanilang mga kapitbahay. Ipinikit ni Mildred ang kanyang mga mata at humilig sa upuang gawa sa plastik. Ninanamnam ni Mildred ang lamig ng gabi at ang sinag ng buwan na medyo maliwanag. Hindi siya nakakaramdam ng takot kapag ganoong nababad trip siya. Dagdag pa yung init na nararamdaman niya na umaasang mapawi ang lamig. Hanggang sa marinig ni Mildred ang pagsitsit na iyon sa kaniyang likuran. Nang lumingon ay hindi siya nagtaka nang makita ang kanyang biyanang lalaki.
Nakangisi ito sa kanya. Hanggang saan kaya ang kaya ng matandang to? Sa isip ni Mildred. Alam ko na hindi na napupuna ng asawa mo yon. Nagmana yun sa nanay niya na walang hilig, kaya heto ko ngayon, talaga namang sabik na sabik. Lumapit pa ito ng bahagya sa kanya at saka pabulong na sinabi ang mga katagang iyon. May pinagmanahan nga talaga si Efren. Sayang ka naman, Mildred, maikli lang ang panahon natin dito sa mundo. Kaya dapat, gawin na natin ang mga bagay na dapat natin gawin. Kung ako si Efren, baka gabi-gabi. Wika nito at bahagya pa siyang hinawakan sa pisngi. Sa narinig, ay bigla namang nakaramdam ng nakakapasong init si Mildred sapagkat ang mga katagang iyon ang kaniyang nais na marinig. Nais niyang sabihin ng asawa niya sa kanya na gabi-gabi ay may mangyayari. Ngunit si Sidro pa ang nakakapagsabi noon sa kanya. Kung ganoon pala, ay patunayan mo, Tay. Gawin mo. Yung mararamdaman kong ako yung pinakamagandang babae sa buong mundo. Sa sinabi iyong ni Mildred, ay agad siyang sinunggaban ng halik ni Sidro. Hindi na pumalag si Mildred. Gumanti na rin siya ng halik dito. Hinayaan na nga nilang pakawalan ang kanilang mga nararamdaman. Wala na silang pakialam na mga oras na iyon. Tila ba, sabik at uhaw ang dalawang ito. Talaga namang napapapikit pareho at pawisan. Tila parang baliw parehas dahil sa tinatamasa ng mga oras na yun. At ilang saglit pa nga ay narating nila ang paraiso na nais nilang lakbayin. Tinanghali na ng gising si Mildred kinabukasan. Masyado siyang napagod at ganun rin naman si Sidro. Eh sa mga lakas ba namang nawala sa kanila ng nagdaang gabi ay nais nilang bumawi. Maganda na rin ang mood ni Mildred paggising. Siguro ay dahil talaga namang nasiyahan kagabi. Hindi rin siya nakaramdam ng kahit na kaunting pagsisisi sa nangyari. Hindi rin siya nakukonsensya sapagkat ang asawa niya ang nag-udyok sa kanya upang gawin ang bagay na iyon. Parang walang nangyari sa kanila ni Sidro kung sila ay umasta. Natural lang para sa kanila ang bagay na iyon at muling hinihintay ang gabi. Tiyak mamayang gabi ay makakarami na naman si Mildred. Tinapos na niya ang paglalaba ni Efren at ng kanyang mga gamit. Napangiti si Mildred nang may bahid pa iyon ang ginawa nila kagabi. Kung ganito rin lang pala ay hindi na siya mananabik pa. At iyon ang kanyang kagustuhan. Iisa lamang ang nais ng dalawa. Ang bumilis na ang oras at sumapit na nga ang gabi. Tamang tinginan na lamang muna sila. At paminsan-minsan, kapag nalilingat si Nanay Pasita, ay talaga namang malalagkit ang tingin ni Sidro.
Mas lalo tuloy na-excite si Mildred kung kaya pagsapit ng gabi ay nauna na siyang kumain at hindi na lamang hinintay pa si Efren. 9:00 na ng gabi at wala pa rin ito. Hindi tuloy makapuslit sa likod bahay si Mildred at baka bigla na lamang dumating ang kanyang asawa at sila ay mahuli. Pero dahil nga nakakaramdam na naman ng pagkasabik si Mildred, ay tumungo na nga siya sa likod bahay. Maliwanag pa rin ang buwan at naupo siyang muli doon sa upuan. Alam niyang maya-maya pa ay pupunta na roon si Sidro. Sumulpot na nga si Sidro. Marahan itong hinawakan ang magkabila niyang pisngi. Nagkatitigan silang pareho at maya-maya ay naglapat ang kanilang mga labi. Nang biglang sumulpot ang kanyang nanay Pasita. Namilog ang mga mata ni Mildred. Sidro, dinalhan ko kayo ng sapin. Masakit ang puno ng mangga kaya dito na lamang. Saad ni Pasita na kinagulat ni Mildred. Ano raw? May dalang sapin si Nanay Pasita at inabot iyon sa kanyang asawa. Salamat, Pasita. Ngiting saad dito ng asawa nito kung kaya ay nagpaalam na nga ito. Sige na, ituloy niyo na yan. Dahan-dahan lang, Sidro, ha. Mahaba pa ang gabi. Yun lamang at humakbang na pabalik sa loob ng bahay ang matandang si Pasita. Litong-lito tuloy si Mildred. Sinabi ko na sa'yo, hindi sila madamot. Pabulong pa na sabi ni Sidro. Kaya naman, napangiti na lamang si Mildred. Ilang sandali pa ay narating nga nila ang paraiso na talagang nais nilang marating. Hindi alam ni Mildred kung matatawa ba siya sa mga nangyayari. Ngunit isa lamang ang alam niya. Masaya siya sa mga nagaganap ngayon.